Ano ito?
Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mo
Sino nga?
Akin, nilagay ko dito.
tanghalian sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Oh, kanta na, kanta.
Sa pagkain narito, salamat O Diyos sa iyo. Mabuti at dakila, Diyos na mapagbiyaya. Amen.
Amen. Amen. Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian sa amin sa ngalan ni Jesus. Amen.
Hmm.
Oh, kaluguran Kapampangan, mga tana.
Oh.
O, ini ba, mga anak kami, Koromi, Kapampangan niya, taga-Arayat.
Oh. Mamili ka na, oh. Ano gusto mo? Yo, ito imported, oh. From China. Ito imported din yan. Sa Ugbo. Ito imported from Quezon City.
<laughs>
Ito from Tondo. Barangay one oh three. Oh, ayaw mo pa niyan.
Ano kaya society mo, Koromi?
No, ini.
<laughs>
Ay, maglakang, manibat ka kay Quezon City.
Ah, Quezon City, Lareta.
Oo, eh. Ah, wala. Kung ano ang Batangas eh.
<laughs> Wati naman.
Hmm. Oh. Kami. Oh. Mapo ka na. Tinami, kumain, kumain, kasi, eh? Oh. Special yan. Dahil hindi, hindi, hindi ko ginawa yan. Dahil wala akong, wala akong kaning lamig. Binili ko yan. Kaya kita mo, may pa, pabutil-butil pa. Hmm. Oh, ano ang atin ngayon? Marami. Talagang pagka marami kang makaharap eh. Hmm.
Pero itang inuman ng panulong ka, maneni, miminum ya.
Wala. Pinili ko na yung panulong tumino ng panulong pangaragol.
Hmm.
Wala, tilugan. Hindi kaya kung kung ay kami. Vitamins lang kami kaya. Vitamins lang kami. Ano?
Bala mo, bala mo babawi na eh.
Hmm, kaya, itong hindi niya itong gagawa. Agisan niya, dua ng lasa.
Agisan mo na eh. Hindi may kagisan, ikaw, oyo.
Yo, me, kaya kung meka, titik mo, takamong mo ngayon.
Ay, ah. <laughs>
Ngayon, eh, ibalik niya king best eh.
Hmm. Ang ngela sana maldita na eh.
Manyam, manyaman ko.
Ingatan malde eh.
Kaya wala. Sa best eh, okay na yun.
Hmm. Paborito mo, langgita. Hmm. Pag bumibili ko dyan, hindi ako sinasabi yun. Sasabi ko sa akin. Nay! Hindi nga ang hubad. Hindi siya eh. Eh, sa ubog. Ha? Mamaya kong inom.
Ikaw, dito alam eh.
Hindi.
Hindi.
Na.
Hindi. Dito, order to.
Hmm, ito si Mang Tomas eh. Tumitingin sa amin kung ano.
Order to order.
Hmm.
Ayun, gagawin mo yan, what that yan. Buti ka pa, mayroon mga kliyente ka eh. Kahit pa paano. Nandyan lang yan.
Ano yun? Palitaw, tsaka palabok.
Ang maganda, message sa kanya. Ang order. Bangus lang, boneless. Wala siyang gagawin, mamarinate niya lang. Lalarga niya. Hmm. Mali ko ayaw eh. Ah, hindi na setenta, napapatungan ng setenta metro.
<laughs> Grabe.
Kalaman mo kayo, di na kalamansi mo. Di ka na ako na singin eh.
Mm.
Yung kalamansi, hiningi lang namin dun sa ano. Sa Nueva Ecija.
<laughs>
<laughs> Galing Nueva Ecija.
Kanino doon? Ba't <laughs> nakahingi kayo?
Ang daming kalamansi. Kalamansiyan yun eh.
Bisa nila lang. Bisa nila lang.
Mm. Mm.
Puro kalamansiyan yun. Ang laki ng lupa.
Talagang ano, yun ang negosyo nila.
Hmm. Tapos meron silang swimming pool eh. Hindi naman nila, eh, bira naman yata ang paa sila yun.
Yun. Hmm.
Hindi sila lang naliligo.
Yan. Pag gusto mong swimming, pumupunta kami doon. Pag uwi mo, meron pa, meron ka pang gulay. Ito, yung upo. Dati mo.
Naliligo ka na. Yan, may ako po.
Uh, uwi na, mabigay na nga yung upo niya.
So, kailan kayo nagpunta pala doon?
Kailan ba yun?
Dalawa lang doon magit.
Nano na lang ate Dorcas nito. Kumaganay kapatid.
Minsan eh.
Happy son.
Ano, ano niya sila o kwan? Sila boy, Kamonte. Ano nyo?
Pamangkin.
Pamangkin.
Pamangkin, magpinsan ng nanay nyo.
Pamangkin. Ha?
Sino mang magkadikit? Nanay?
Tatay.
Di sa buhok. Hmm.
Talagang buo yun. Walang lamat.
<laughs>
Kasi,
Tubig lang ba ito? Tubig lang?
hmm, lalaro.
Oops! Pag nakita ko, iyak eh. Pag nakita ko, iiyak.
<laughs> Luha nga eh. Bagsak yung, bagsak yung luha eh.
Bantayan mo. Dalawa na, dalawa talaga yun.
Yun na.
Ano, may hirap naman. Ano?
Oh. Naman to, ha.
Hindi ako.
Hmm. Yun na rin eh.
Ano?
Karina ko kuma. Ano yung
Kaya bili mo yan eh.
sabi ko yan eh. Ala, ala kong, ala ko na sing, ako miglo, ako mig, eh, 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 ako menton.
Nitagan.
Sinyang, sinali ko mo niya ko, netong yung order, eh may pa uh, gisad.
Ah. Oh. Hmm.
Miras ang kat, hapunon.
Api niyan.
Galing yan eh. Mga bakala akong, kala akong taon, sinali ko.
Oo. <laughs>
Luto na.
Ah, eh, eh, may luto kanya niyan. Kaya ka, eh, eh, may luto din.
Ha? Special yan.
Hmm.
From kayan. From Ugbo. From Ugbo with love.
<laughs>
May kaya sundit ako ka na akong uh, sasangli.
Hmm.
Sasali ko rin. Muring kanya mo kayo.
Yes,
Kapulo mo. Ang talagang kinutong kinsi-kinsi na yung nasa eh.
ito.
Ayun, ito.
Ha? Alin?
Asukal.
Alin? Harina.
Malili. Rice flour.
O kaya, yung, yung ano tawag doon?
Bigas.
Harina o yung,
Rice flour.
Rice lang.
yung, oh,
Gawa sa bigas.
lalagyan niya ng pampa, yung pampa alsa. O.
Ito, ah, uh, ano yan? Palitaw.
Tatago muna. Pag, pag lumitaw,
Hmm.
Yun na, luto na yun.
luto na. Palitaw daw, palitaw.
Ano dyan ah?
Hmm. Marami akong namin mandiri ng anak na yun eh.
Gaya ba dapat kalapot to?
Basta sticky, sobrang sticky.
May nang pinakabay na yung tatlong oras.
Babayad, babayad talaga ko lang.
Kaya akong dalam. Eh, eh, dati lang libo nga eh. Eh, may bububat ng libo. Ang mo natin. Ang tatawagin din.
Bro, sabihan mi, mitas siya pa.
Hmm?
Eh, huli yung iwa eh, nagpa, nagpa, nagpawasing ako.
Ah, okay.
Yung, yung pamagwasin na eh, hindi naman makabawi ko.
Ba't masakit ang wasing? Hmm?
Hindi naman makabawi king akala ko eh.
Baka may nakala ka pa
Sabi mo lang, kailangan magpawas.
Ano?
Hmm, di yung barkada na.
Wala ito eh.
Mm-hmm.
Ha? Hindi pa naman na. Hindi pa yun, ha?
Hindi ko lang barkada lang kaya.
Oh, tuyo pa lahat. Oh, tuyo yan. Dali mo.
Thank you for watching. Ay, ano mo?
Wala ba tubig?
Tingin natin, tingin mo.
<laughs> Si Ate Dorcas po yung kumakandidato.
Mahirap pala yung kasi ano, tawag doon? Sticky.
<laughs>